Ng Philippine Air Force bumagsak sa Barangay Sabud, Loreto, Agusan del Sur ngayong hapon. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Prince de las Marias ng RMN Butuan.
RMN Tutok Bagyo.
Kinumpirma ng Eastern Mindanao Command con ESMINCOM na isang Philippine Air Force helicopter ng Armed Forces of the Philippines ang bumagsak sa lungsod ng Loreto, Agusan del Sur. Ang naturang aircraft ay patungo sana sa Tactical Operations Group 10 sa Butuan City upang magsagawa ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Mission bilang suporta ng mga relief operations para sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang rescue at recovery operation sa lugar ng insidente sa pakikipagtulungan ng mga emergency response team, habang sa ngayon ay wala pang pahayag ang militar ng karagdagang detalye sa dahilan ng pagbagsak ng nasabing helicopter. Kasama mo sa RMN DXBC Butuan, Radyoman Prince de las Marias, Tatak RMN.